Ang pupuntahan po natin ngayon ay ang San Nicolas Baywalk. Uh, first time ko siya mapupuntahan. May kasama po ako ngayon, si Boss Patrick. Ito, nasa unahan. <laughs> Boss Patrick. Ha? Mababagalan. Naka-rider po si Boss Patrick. Di maiiwan tayo <laughs> niyan. Mabilis po siya magpatakbo. <laughs> Wow. Video mo rin si Patrick. Patrick, naka-vlog tayo ah! <laughs> Kulimlim, parang uulan. Parang umuulan doon sa San Nicolas. Oh, sobrang traffic pa. Huwag muna sanang umulan. Yun, pa-Batangas. Dito po, kakanan po tayo. Batang Batangas po yun, dito, Pa-Cuenca. Sa mga hindi pa nakakapunta dito, po, napakaganda po ng kabundukan. Kabundukan ng Lot. Dito sa Cuenca. Cuenca, Batangas. Wow, mga riders. Kaya galing ang mga yan. Uh, dito na po kami sa Cuenca. Uh, may mga katrabaho po tayo dito. Mga ka-office mate. Kapalaban na naman po ang ating si Mio <laughs> one two five. Medyo matagal po ako hindi nakapag-upload guys. Kasi napaka-busy. Sa mga bago pa lang dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and click to hit the notification bell. <laughs> Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito na yata yung sinasabi nilang Ibabaw, Cuenca. Ibabaw. Na, may mga palayok na naman. Sa mga mahilig mag, anong tawag doon? Planting, planting. Oh, galing. Galing mag-banking, oh. Sana all, magaling mag-banking. Ito na yung bridge ng Cuenca. Ang tawag ba dito?
Wow, ganda. Pupuntahan po natin ngayon ay lawa. Ang lawa at dagat, magkaiba ba yon? Di ba yung tubig tawag doon? Mga yung tubig. Pero ang lawa nung maalon din, oh. Papasok na po kami ng San Nicolas Baywalk. Tanghaling tapat ang aming rides. Woo! Si Boss Patrick, nasaan na? Hindi ko na ma- ayun pala, kita. Alright. Let's go! Parang hindi nagagalaw yung gas. Ilang kilometers na natatakbo eh. Parang, ito mo, yung gas. Hindi nababawasan. So, ibig sabihin, ng time na sumabog to, umalis yung mga tao dito. Malapit lang eh. Parang gabok dito that time, no? Welcome to Municipality of San Nicolas. San Nicolas na po. Dito na tayo sa San Nicolas. Barko siguro dyan, no? Bakit? Ha? <laughs> Paano dadaan dyan ng barko? Ilang papalibutan yan ng bundok. <laughs> Magagawa ng barko dyan. Dyan lang sila paikot-ikot. <laughs> Ay, sobrang bigat kasi ng aking sakay. Sobrang doble ang binigat. Grabe. Tapos ang lubak pa ng mga daan. Tagtag na tagtag ang daan. Ang Mio. Gutom na si Boss Patrick. Yan mo, Boss Patrick, kakain tayo mamaya sa Cocolon. Manlilibre ka sa amin. <laughs> Joke lang. Dahil dinala ka namin din eh. <laughs> Ay, dinala. Oh, may sporty. May sporty lang malakas. Wow, ito na po ang Balete Bay. Ah, San Nicolas Baywalk. Wow, San Nicolas Baywalk. Ito na. Okay. Ah? Alright.
Yan po ang San Nicolas Baywalk.
Hmm.
Uh, trick!
Ay, parang ang dumi. Wait lang. Ay, hindi ka.
Oh, naghahanap siguro yon. Huh. Yan po ang makulot.
Init! Init na so. Maglakad na lang tayo sa paron.
Meron, dito na.
Oo. Ay, oo nga, may nakalagay pala, please wear your face mask. Ang dami ko ng picture.
Yan po ang San Nicolas Baywalk. Yun. Kaway-kaway. Yan po. Napakaganda. Yan po ang Taal Lake at ang Taal Volcano. Yun, may tagapayong.
Oo nga.
Ang Taal Lake. Ang daming lumot, no? Ah, mabab mababaw lang siya, Timo.
Kaya nga. Oo.
Oh, may isda.
Ay, oo nga. Ayun o. Tignan mo yung mga
Hmm?
hindi pala.
Ang susi. Sa akin pala.
Ayun na, picture mo yung San Nicolas.
Videoan kita. Picturean kita. Yun po ang Taal Lake. Ay, oo nga. Yeah, umuulan na. Ito po ang Maliputo. Ang malaking Maliputo. Ay.
Guys, magkokorkolon muna kami. Kasi hindi pa kumakain si Boss Patrick.